Ayan, magandang magandang hapon mga kababayan, at nandito po tayo ngayon sa mansyon ni Mang Eli at pakita natin mga kababayan kung ano na ang natapos. Ayan, pakita natin mga kababayan kung ano na yung natatapos sa bahay ni Mang Eli dito sa itaas. Tara mga kababayan at ipapakita natin. Stop. At ayan na po mga kababayan yung natapos dito sa hindi pa natapos, at ito yung natapos namin sa 3 araw mula Lunes hanggang ngayon. At ngayong araw mga kababayan ay matatapos na po itong asintadahan. Dito matatapos na po ito kasi yung kulang na lang is dalawang patong na lang mga kababayan. At ito po yung CR sa itaas mga kababayan. Napakalaki.
Dong, layo kina Nylon dong.
Laki yan. At
Nang kuan dong, nylon dong.
Mabangga diri oh.
ayang mga poste dyan dito, lahat ng mga poste dyan na may mga porma ay tapos na po natin nabuhusan.
Suod ng kuan. Suod ning nylon. Dako
At doon sa itaas, yung pinaka top niya, anuhin natin yan mga kababayan. Lagyan natin yan ng topping.
Lara ka oy.
Ayan, yung buhos. Mga ano siguro mga kababayan, yung 10 cm
Tamba ka bay.
yung sukat. Yan, dyan. Papatungan natin yan kasi ano yan.
Silakan mo gugunin.
Lalagyan natin yan ng ano. Lalagyan natin ng dyan sa may top niya mga kababayan, yung ilalagay natin dyan para hindi tumulo yung tubig kasi yung bubong natin ay hindi sagad doon sa itaas. Tapos ang ilalagay lang natin dyan yung wall flashing mga kababayan, yung kumbaga yung ano lang, yung itakip lang dyan sa ibabaw ng hollow blocks. Yan, pero anuhin pa natin yan mga kababayan, plastiran or yung palatidahin. Ayan, palitidahan. Ayan, mahirap po talaga yung hindi tayo sanay na magtagalog mga kababayan. At bukas gagawin ko na po ang trusses dito.
Kuan kuan na doy.
Kasi ano lang ilalagay natin dyan, yung tubular o kaya rectangular, yung 2x4. Yan po yung magiging trusses ng bahay. Saka para mas ano mga kababayan, mas matibay yung trusses natin dyan sa gilid na yan. Butasan lang natin yung mga poste, hahanapin natin yung mga bakal at doon natin ikakabit yung ating tubular.
Pagyaga-yaga sa mga
Ayan po. At dito din, tubular po lahat ang ano dito natin mga kababayan, yung magiging trusses, pero yung makapal. Makapal po yung gagamitin natin para matibay. At napakakulimlim na hapon po dito sa Davao ngayon mga kababayan, at kitang-kita nyo naman oh. Dahil kaninang ano, mga bandang 12 yata yon, umuulan. Umuulan po ng kunti at ayan po, basa po yung flooring. Akala namin hindi kami makapagtrabaho ngayong hapon kasi umuulan. At sa awa ng Panginoon ay hindi naman tumuloy yung ulan dahil masama yung panahon. <laughs> Hindi tumuloy yung ulan dahil masama yung panahon. <laughs> Ayan po mga kababayan, at itong dalawang poste na lang po at doon po sa dulo ay yun lang po ang hindi nabuhusan natin. At baka bukas ay matapos natin itong mabuhusan dyan para magkabit na po ako dyan bukas ng yung trusses natin, yung tubular. At baka ngayong linggo ay kaya nating mabubungan itong bahay, ay yung itong itaas mga kababayan. Ayan. Po yung kasama natin si Naldo, naging ano na, naging maso na.
Sunurin sa batas.
Naging masunurin. Ayan <laughs> oh.
Isa ka file na siya bay.
Oh. Yan po yung ano niya, yung trabaho niya.
Tapos siya sa araw.
<laughs> Ito lang po. Ito lang po yung natapos niya mga kababayan, no? Isa, dalawa, tatlo, apat lang. Apat lang yung natapos ngayong araw. At dito naman sa kabila, sila Robert at saka si Balulo. Ayan na po si Balulo mga kababayan, nagbalik na po kasi ano na. May baluktot na daw, sabi niya. Pwede na daw siya magtrabaho kasi may baluktot na.
May baluktot na po.
<laughs> Ayan, pasensya na po kayo mga kababayan sa ating kamera kasi napakadilim, napakakulimlim kasi ngayong hapon dito mga kababayan. Ayan. At abangan nyo bukas yung gagawin natin dyan sa itaas, yung trusses.
Ijire na ko na ba, mister? Ijire na ko na.
Magkakabit na po ako dyan bukas mga kababayan. At sana po hindi uulan para tuloy-tuloy yung pagwi-welding natin mga kababayan. Dahil kapag uulan, hindi tayo makapag-welding.
Pag umuulan, gumuguho ang
Mas mabuti yung walang ulan. Bahalag mainit masyado, okay lang yon kaysa umuulan. Dahil kapag umuulan ay wala ka talagang trabahong magagawa. At ayan na po.
Ito naman tayo sa harap ng may hagdanan ni Mang Eli mga kababayan. Ayan po, at may malaking ano dyan. May malaking bintana. Ayan, glass po yan. Umakyat daw sila dito mga kababayan sa may parte ng hagdanan dito ay hindi madilim. Ayan, at may sinag ng araw na nakikita. Ayan po si Robert. Naghahakot ng hollow blocks. Ayan.
Mataas kababayan.
Mataas.
Kakalamang.
Ayan. Diyan yung CR. Ayan po. Dito naman sa ibaba, baba ng may hagdanan. Ayan, yun dati may mga ano pa dito, may mga scaffold pa na kahoy. At ngayon ay malinis na mga kababayan. Ayan, wala na pong nakaharang dyan. At dito yung magiging common na CR. Dito sa baba. Ayan, dito sa may ilalim ng hagdanan. Ayan mga kababayan. Ayan po sila Rodel, yung kasama natin, at saka si Naldo, sila po yung tagahalo. Ayan. Halo po sila ng semento para sa asintada mga kababayan. Ayan, ano, tatapusin ngayong araw yung dalawang patong doon sa itaas. Ayan na po.
Mga guys, kung magpahalo kayo, Naldo.
Kung gusto kayo magpahalo, dito lang mga kababayan, kahit
Dito sa mixer.
ano pa yan, kahit 50 kasako pa yan. Ay kaya nilang manumanuhin.
Walang mixer-mixer nung kami magbahalo ka mga kababayan.
Ayan.
Anak-anak mixer na.
Ayan po.
Sanay kami maghalo. Kahit ice cream pa.
Dito na po yung gagamitin natin sa itaas. Ayan na po mga kababayan, no. Ano po yan? GI po yan, yung galvanize. Yung galvalium. Yung hindi basta-basta kapitan ng kalawang. Ayan. Yan, kung sa mga gusto magpagawa dyan, ito po ang inaano ko sa inyo mga kababayan dahil matibay po ito. Kaysa dalawang klase kasi ito, may BI dito at saka GI. Ayan. At ang nirequest ko kay Kamang Eli mga kababayan, itong GI. May kamahalan lang to ng konti sa BI, pero mas matibay ito mga kababayan. Hindi to basta-basta kalawangin. Ayan, at makapal din to dahil ang kapal nito 2.0 mm. Ayan, yung kapal.
Hindi tayo maano mga kababayan nito, hindi tayo kumbaga may kumpiyansa po tayo mga kababayan kapag ito yung ikakabit natin dahil makapal. At hindi mahirap weldingin. Dahil kapag baguhan ka pa lang nagwi-welding, kapag yung manipis yung gagamitin mo ay talagang mahirapan ka talaga. Dahil ano, madali kasi yung ano mga kababayan, madaling mabutas or mabuslot sa Bisaya. Ayan. Mga kababayan, kababayot ko dyan. Ayan na po. At natapos na po nilang naasintidahan dyan. Ayan mga kababayan. At sa nag-comment sa atin, yon boss. Na sabi mo na tagapunta raw ni Mang Eli dito ay parang walang nagbabago sa bahay. Ayan po, oh. Kita ko sa iyong pagbabago mga ating mga kababayan dyan na nag-comment na matagal daw. Biruin mo mga kababayan, kung alam mo lang na lima lang po kaming gumagawa sa bahay na ito. Ayan. Ayan, para mas klaro po sa iyo mga kababayan. Baka hindi mo napanood yung simula nung naipatayo tong bahay na ito.
Kung ilan lang kami nagtatrabaho.
Ayan mga kababayan. Ayan, sa taga isang linggo ay malaki po ang pinagbago. Ayan. Tulad ngayon, ayan po, dati wala pa yan. Ay ngayon meron na at bukas may trusses na yan. Oh, ayan po mga kababayan ha. Pasensya na po kung hindi mo man nakita yung ginagawa namin dito. Ayan. At ingat-ingat ka din dyan, busing, kung saan ka man naroroon. At magpapasalamat ako lagi sa inyo mga kababayan, yung laging nanonood ng ating video. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagpanood. At salamat po sa hindi nyo pag-skip ng ads. Malaking tulong na rin yon mga kababayan. Ayan po, at marami marami talagang salamat. Ayan, daghang salamat. Ayan, at ayang kasama natin, no.
Sa lahat ng Laki na po tayo. Ibo tambay.
Parang ano na, yung mukha ay ano,
Kawawa na.
kawawa na.
<laughs> Yung kasama namin.
Ayan. No, si Rodel, oh. Parang umiiyak yung <laughs>
Guys! Yung mukha
ayan, mga kababayan. Mga kababayot, napagod na daw siya mga kababayan.
Napagod na guys, sumubali. Wala na ko mabaliw guys.
<laughs> Sa kaakyat, sa laging pag ano, pagpapasan.
Malab sa mukha.
Pasan ng halo. <laughs> Pagbubuhat ng halo.
Profesyon.
Ayan, napapagod na daw mga kababayan si Rodil Nabal.
Wala mabalay guys.
<laughs> Ayan.
At shout out sa ating mga kababayan dito ta kababayot na taga Davao. Ayan. Kumusta kayo?